Hi sa lahat! Nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tingnan natin ang bawat indicator ng mas detalyado sa ibaba. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stock. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyong pinag-aralan ng detalyado. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng organisasyon. LexinFintech Holdings, ticker, L E A. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hunyo dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets, kumpanya LexinFintech Holdings na bibilang sa subkategory Consumer Lending, dalawampu't apat na kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Isasaalang-alang namin ang mga huling desisyon sa dulo ng video. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay anim punto lima sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay zero punto anim puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng merkado sa kabuuan, nakikita natin na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa anim punto lima na rating para sa kumpanya LexinFintech Holdings Limited. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya LexinFintech Holdings at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi LexinFintech Holdings nagpakita ng dynamics na tatlong daan at labing isa punto dalawa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na isang daan at apatnapu porsyento. Market capitalization ng kumpanya LexinFintech Holdings Limited nagkakahalaga ng zero punto siyam dalawa bilyong dolyar. Na may subkategory na capitalization na U S dollars limampu't walo bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isa punto lima apat bilyon. Na may subcategory capitalization na U S dollars tatlumpu't tatlo bilyon. Paghahambing ng stock market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi LexinFintech Holdings sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay isa punto lima walo apat percent. Ang book value ay apat punto lima siyam anim percent. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, good, isa point. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na U S dollar zero punto pito tatlo anim bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay apatnapu't walo porsyento ng equity.
Resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay lima. Ang average para sa subkategory ay isa zero walo. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at walumpu't apat milyon. Ang mga kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawang daan at siyamnapu't siyam milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng halaga ng kumpanya sa kita ay zero punto lima. Average sa subkategory isa punto dalawa. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo siyam na daan at limampu milyon. Inaasahang magiging U S dollars dalawa punto pito bilyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan. Pagtatasa ng mga inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay siyam punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na labing isa punto dalawa porsyento. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay pito punto anim dalawa siyam porsyento, na tatlong daan at walumpu't dalawa porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng isang daan at siyamnapu't anim libong dolyar. Habang para sa subkategory ito ay siyam na daan at apatnapu't anim thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars tatlumpu't siyam punto apat thousand, na may average sa subkategory, walumpu't pito punto walo thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay apat na daan at labing walong libong dolyar, sa subkategory na pitong daan at walumpu't anim thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos.
Ang dami ng maikling transaksyon ay dalawa punto anim porsyento, na may average para sa subkategory na walo punto lima porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't walo porsyento para sa kumpanya LexinFintech Holdings. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang animnapu porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars anim punto siyam dalawa. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars labing isa oras limampu't dalawa minuto. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga securities ng kumpanya LexinFintech Holdings, sistema ng impormasyon para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy order sa U S dollars anim punto siyam isa. Bukas ang deal dahil medyo mataas ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa sampu oras dalawampu't siyam minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa tatlo punto lima tatlo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng session noong Hulyo dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, L I L E ay isang balancing order para ibenta. Ang video sa deal sa pagbabalance ay magiging o naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa aktwal na presyo. Salamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at para sa paggamit ng impormasyon at reference System.GURU.Markets.